Ipatatawag ng Kamara ang dating economic advisor ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Michael Yang. Kaugnay ito sa operasyon ng mga otoridad sa Mexico, Pampanga noong Setyembre kung kailan halos 4 na bilyong pisong tsaa-bu ang nasabat. Ayon kay House Committee on Dangerous Drugs Chairman Robert Ace Barbers, konektado si Yang sa kumpanya nagmamay-ari sa warehouse kung saan nakita ang mga droga. Sangkot din daw ang kumpanya sa iba pang iligal na aktibidad. Una nang iniugnay si Yang sa Pharmally Pharmaceuticals, ang kumpanyang binilhan ng umano'y overpriced medical supplies ng gobyerno noong COVID pandemic. Aalamin ng Kamara kung mayroon pang mga kahina-hinalang aktibidad na kinasasangkutan si Yang. Dati na iginiit ni Yang na wala siyang kinalaman sa Pharmally. Sinabi na rin dati ng Philippine Drug Enforcement Agency na hindi konektado si Yang sa iligal na droga.
Dapat na raw ireklamo ng Pilipinas ang pagsira umano ng China sa mga bahura na sakop ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sabi ni retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio, maaaring bahagi na ito ng anyay pag-reclaim ng China sa lugar. May unang balita si Joseph Morong.
Habang maaga pa raw, dapat nang gumawa ng paraan ang Pilipinas para pigilan ang tila ginagawang reclamation ng China sa Sabina Shoal at Pag-asa Cay. Tingin ni retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio, naglalatag na ang China para gumawa ng artificial island sa Sabina Shoal. 75 nautical miles o nasa 140 kilometers ang layo nito mula sa Palawan at nasa loob ito ng Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas. Parang distansya yan ng Quezon City sa Lucena, Quezon. Isiniwalat ng Philippine Coast Guard na may nakita mga umano'y Chinese researchers sa Sabina Shoal.
I think they are in the process of making markings, because they destroy the coral reefs. No, maybe that's the first phase.
Dapat rin daw ireklamo sa Tribunal ng United Nations Convention on the Laws of the Sea o UNCLOS ang umano'y pagsira ng China ng corals. Yan ay matapos makita ang mga tambak na patay na coral sa Sabina Shoal na sabi ng PCG ay posibleng senyales daw ng pagtatayo ng artificial island. Ang mas nakakabahala, malapit lamang sa Sabina Shoal ang Reed Bank o Recto Bank na mayaman sa langis at nasa EEZ rin ng Pilipinas.
If we allow them to build on Sabina Shoal, then they will harass us in Reed Bank because they have a base near Reed Bank.
Nang tanungin namin ang Chinese Embassy kung mga researcher nga nila ang nakita ng PCG, tugon nito, yan daw ang tingin ng PCG. Pero di pa ulit sila sumasagot nang liwanagin namin kung sang-ayon sila sa paratang. Sinabi lamang nito na may hindi makukustyong soberanya ang China sa mga isla at katubigan sa South China Sea tulad ng Nansha Spratlys kung nasaan ang Sabina Shoal.
Pero ayon kay Carpio, di lamang sa Sabina Shoal tila nagsisimula mag-reclaim ang China kundi sa Sandy Cay, malapit sa Pag-asa Island. Kamakailan iniulat din ng PCG ang mga tambak na patay na coral doon. Noong 2017, magtatayo raw sana ng fisherman's shelter ang Pilipinas doon, pero pinalagan ito ng China. Hinihingan pa namin ang panig ang PCG, DFA at DND. Ito ang unang balita, Joseph Morong para sa GMA Integrated News.
Chika naman tayo. Chika tayo ngayong Monday morning. Feeling nostalgic ang ilang netizens sa Piliin Mo ang Pilipinas entry ni Asia's Limitless star, Julie Anne San Jose.
Piliin mo ang Pilipinas.
From My Japs to Maria Clara, kumpleto yan mula sa kanyang iconic na pananamit at galaw. Kaya naman ang post ng Binibini may mahigit 1 million likes na sa TikTok at may 7.5 million views na. Tila pasado ang kanyang takdang aralin sa netizens. Isa pang trending ang entry ni Unkabogable star at It's Showtime host Vice Ganda sa Piliin Mo ang Pilipinas. Highlight sa entry ni Vice ang ilang mahahalagang issue gaya ng panghaharas ng China sa Pilipinas sa West Philippine Sea at ang traffic. Sa huli, na touch ang netizen sa message ni Vice na kahit mahirap ipaglaban ang Pilipinas, ay pinipili niya pa rin ang ating bansa.
Pinangangambahan ang posibleng pagkaantala sa produksyon ng asukal dahil sa init ng panahon. Kumusta kaya ang bentahan natin ngayon? May unang balita live si Nico Waje. Nico?
Igan, magandang umaga. Malakas daw ang bentahan ngayon ng asukal dito sa Blumentritt Market sa Maynila, lalo na at tag-init. Siyempre, isa yan sa mga sangkap ng mga pampalamig gaya ng halo-halo. Pero tag-init din daw ang dahilan kung bakit posibleng maantala ang supply at produksyon ng asukal sa mga susunod na buwan. 80 pesos to 85 pesos ang kada kilo ngayon ng puting asukal dito sa Blumentritt Market sa Maynila. Nasa 70 to 75 pesos naman ang kada kilo ng wash sugar. Ang brown sugar naglalaro naman mula 65 pesos hanggang 78 pesos ang kilo. Mas mura na raw yan kung tutuusin, sabi ng tinderong si Randy Aquino.
Bumaba na ngayon, hindi katulad ng dati. Mataas dati. Basta mataas dati.
At dahil mas mura, matamis-tamis daw ang benta ngayon ng asukal.
Medyo mataas, maganda-ganda ang bentahan ngayon dahil mainit pa ang panahon. Gamit sa mga matatamis, sa mga minatamis panghalo-halo.
Sa tindahan nga ni Rodeline, nasa 5 sako raw ng asukal na nabebenta niya araw-araw. Kasabay yan ang pagbebenta niya ng mga sangkap ng halo-halo.
Yung kabilihan kasi ng halo-halo, nasa 100 plus bumibenta kami. Ngayon siguro mga 60 na lang pataas. Kasi medyo tumumal, di ba umulan?
Parehong si Rodeline at Randy nagsasabing maganda-ganda ang supply ng asukal. Pero ayon sa United Sugar Producers Federation, posibleng maantala ang supply at produksyon ng asukal. Hindi raw kasi makapagtanim ang mga sugar farmer dahil tuyo pa mga lupa dahil sa epekto ng El Nino. Kung magkukulang man ayon sa mga nagtitinda ng asukal, paniguradong tatabang na naman ang kanilang benta.
Ay pag walang asukal, malaking problema talaga. Siyempre, ano namin, halo-halo eh. Paano sila kung walang asukal, di ba? Baka sumobrang tumal namin lalo.
Kapag ganyang kulang sa supply raw kasi ang problema, paniguradong papalo na naman sa halos 100 piso ang kada kilo ng asukal. Baka maging option na naman daw ang hindi na lang pagtitinda nito.
Panibagong adjust na naman. Minsan hindi pa nga kami nagtitinda eh. Sa sobrang taas eh. Oo, kung ano lang, kung alin mo, katulad ng puti, huminto ako sa puti. Yung mamimili naman ganun din. Hindi bibili ng puti, segunda naman ang babanatan nila kasi mas mababa.
Para hindi mangyari yan, suportado raw ng United Sugar Producers Federation ang pag-i-import ng asukal.
Sa gap, doon tayo papasukin yung imported na sugar. Nandito sa ground na nakita ko talagang kulang. Tama yun ng 185 to 200,000 metric tons.
Igan, wala raw problema sa imported na asukal ayon sa mga nagtitinda. Yan ay basta hindi sila lugi sa presyo. Live mula rito sa Blumentritt Market sa Maynila, ako si Nico Waje para sa GMA Integrated News.
Samantala mga kapuso, gaya po rito sa Las Piñas, ay apektado rin po ng water interruption ang ilang lugar sa Quezon City. Ang kanilang paghahanda, alamin natin sa Unang Balita Live ni James Agustin. James, good morning. Kumusta ang sitwasyon ngayon dyan?
Maris, good morning. 8 oras mawawala ng supply ng tubig itong barangay Pag-ibig sa Nayon dahil nga dun sa maintenance activity na isasagawa ng Maynilad mamayang gabi. Ngayon pa lamang po, may mga residente na nag-iimbak na ng tubig. Madaling araw nagluluto si Aling Telma ng mga ulam na ibinebenta niya sa Livelihood Center ng Barangay Pag-ibig sa Nayon sa Quezon City. Hindi pa raw niya alam na may scheduled water service interruption sa kanilang lugar mamayang gabi.
Mag-iipon na lang kami ng tubig para bukas sa madaling araw pagluto, mayroon kaming magagamit.
Nagbebenta rin ng ilang lutong ulam si Aling Leticia.
Mag-iipon na lang po. Napakahirap dahil napakainit po ng panahon ngayon dito.
sa atin.
Si Lea naman sinimula ng punuin ng malaking drum ng tubig. Maging ang washing machine ay inimbakan niya ng tubig. Lalo pat 7 pamilya raw sila sa compound na gagamit noon.
Sobrang hirap pag walang tubig talaga. Mamaya't maya nga yung anak kong maligo. Ilang beses, mga 4. Ganun sila maligo. Kaya mahirap pag walang tubig, kaya nag-iimbak na ako.
Sa abiso ng Maynilad, mawawala ng supply ng tubig sa barangay mula alas 10 ng gabi mamaya hanggang alas 6 ng umaga bukas. Yan ay para sa pressure test sa isasagawa sa A. Bonifacio Avenue, corner Pineda Street. Samantala, Maris, pinapayuhan ng Maynilad yung mga apektadong residente na mag-ipon ng sapat na tubig bago pa yung scheduled water service interruption. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Bumuo si Pangulong Bongbong Marcos ng tinatawag na super body para paigtingin ang pangangalaga ng karapatang pantao sa bansa. Batay sa Administrative Order No. 22, inatasan ng Special Committee on Human Rights Coordination na tutukan ang pagpoprotekta at pagsulong sa karapatang pantao. Pamumuno nito ni Executive Secretary Lucas Bersamin na siyang lumagda sa kautusan noong May 8. Tatayong co-chair niya si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla at makakasama nila sa komite ang mga kalihim ng Department of Foreign Affairs at Department of the Interior and Local Government.
Aabante na ang LPU Lady Pirates sa playoffs ng NCAA Season 99 Women's Volleyball. Sa step ladder semis, tinalo ng Lady Pirates ang fourth-seeded na Arellano Lady Chiefs. Ang final score, 3-1. Dahil dyan, eliminated na ang Lady Chiefs. Sunod namang makakaharap ng Lady Pirates ang number 2 seed na Letran Lady Knights sa Miyerkules, May 15. Ang mananalo sa laban ng Letran at LPU kakalabanin ng top seed na Benilde Lady Blazers sa Linggo. May 19 po yan para sa Women's Volleyball Finals.
Maagang pumwesto sa EDSA Busway ang mga tauhan ng SAICT para manita ng mga motoristang dumaraan doon kahit bawal. May unang balita live si Bam Alegre. Bam!
Igan, good morning. Tila hindi pa rin naiintindihan ng ilang mga rider na nahuli kanina rito na hindi pwedeng dumaan dito sa EDSA busway. Narito tayo sa southbound lane, pagbaba ng EDSA Ortigas flyover, kung saan pito na yung mga rider na nahuli at nasita nitong mga operatiba ng SAIC o ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation. Bawal kasi talaga dumaan dito at yung iba ay tahimik na tinanggap yung kanilang kapalaran dahil tinikitan sila at ininspeksyon yung kanilang mga lisensya at rehistro. Pero may iba din naman na nakipag-argumento dahil nandun lang daw sila, nagitgit daw sila o kaya ay natapakan lang daw nila yung linya prior sa kanilang pagkaka Sita. Ang dito ay ang papahintulutan lamang dumaan ay ang mga bus ng mga pampublikong transportasyon, pati yung mga emergency vehicles na may authorization o kaya yung may mga dalang pasyente. So kanina meron din nga rito kotse na nasita. So pare-pareho sila na haharap sa multa na 5,000 pesos para sa first offense. Ito ang unang balita mula rito sa EDSA Busway sa Ortigas, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Kasabay ng Mother's Day kahapon, ibinahagi ni Kapuso Global Fashion Icon Heart Evangelista ang kanyang recent heartbreak. Sa isang handwritten letter, ni-reveal ng Kapuso actress sa Instagram ang pagkawala ng anak nilang si Francisco. Sabi ni Heart, tumigil ang heartbeat ng kanilang baby ilang araw lang ang nakalipas. Ito na ang ikaapat na miscarriage ni Heart mula noong 2018. Kahit broken-hearted, buong puso niyang pinasalamatan ang kanyang rainbow baby na nagparamdam sa kanya ng pag-asa at sobrang pagmamahal. Binati rin niya ng Happy Mother's Day ang mga ina, for moms, mothers to friends, at mga tulad niyang kapareho ang pinagdaraanan.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.